Yan mga tropa, ha, tinila na ulit. Yan mga tropa, at merong binababang bangka rito. Ayan, at malaking pamiwasan ito. Ayan. Bagong repair at bagong pintura. Yan po ay bangkang pamiwasan na uh, pang Pacific. Yan, bali pa yung humihila ay yung bangkang pangulong. Yan, at kung napanood nyo yung video ko kahapon ay kakumpanya ito. Bali po yung isang may-ari. Yung binaba po kahapon na hindi natapos. Hindi namin natapos dahil madilim na. Ay hindi pa rin naibababa sa tubig. Ayan mga tropa, at bali hinukay na nila. Napakalalim ng pagkakahukay nila. Oh. Ayan na, at bumuwelo na.
Pare, malagpag naman pare, dapat pa kanyang pareho. Lagpag na naman eh.
Dapat dalawang series yan sila ano, gana.
Ayun o.
Ayan mga tropa, at bali yun yung isa pang kakumpanya, yung nasa unahan na yun, yung may kulay orange na bodega. Ayan. At mukhang tutulong siya paghila rito sa bangkang pamiwasan na ito. Ayan, Russian Dam. At shoutout po sa kapitan ng ano po ba to? Uh, bangkang, bangkang pangulong na yan. Shoutout po. Uh, Wilmar po ata yan. Wilmar na Pangulong. Ah, grabe laki pong pamiwasan nito. Ang taas. Yan mga tropa, ha, dito rin po pala ginagawa itong mga series na to, yung Tisoy at sa Tatlong Hari. Ayan. Ayan, Tisoy Uno. Dito po pala ginagawa. At nandito po po yung isang kay Boss Joe na series, ang Gian Ranger. Ayan po. Yan, at mayroon din po tumutulong na series para itulak yung bangkang pangulong papunta rito sa kabilang gilid. Yan, para hindi po mabangga yung mga ibang pamiwasan doon. Grabe, kawawa naman ito mga naghilang lubid. Yan guys, uh, yung lubid na yan ay alpaka. At pag po yan nabasa, napakabigat niya hilahin. Mabigat po yung lubid na yan. Yan po yata yung mga ginagamit sa barko, na lubid.
Yan mga tropa, at bibilo na. Para mahila na. Ayan, bumilo na. Ayan na. Ay mga katropa, at di mapagalaw. Hindi kaya. Ayaw mo lang mga katropa gumalaw nitong bangka. Hindi kaya pagalaw, pagalawin sa sobrang laki. Yan, dambuhalang pamiwasan. Ayaw gumalaw, sobrang laki.
Nakaroon dun eh. Ah! Tali!
Hindi man lang mga gumalaw mga katropa. Sa pagbilo na yun, hindi man lang siya gumalaw. Yan, at bali, kaya pumipiso sila dyan mga katropa. Inaangat nila sa kabilang paltik. Dahil laki ng angat dito sa kabila ay nakadikit. Nakadikit sa buhangin. Nakababa ron sa buhangin doon. <laughs> Parang lalaro lang sila oh. Ayan, at biniluhan na ulit. Sana madali na. Ayan na. Ah, hindi kaya. Ayaw mo lang gumalaw.
Si Lulu. Opo na, opo na.
Mamaya na, pagkabaltak na. Pwede para kang diyan.
Yan mga tropa, ha, tinila na ulit. Hindi talaga kaya. Yan guys, hindi talaga kaya. Yan mga tropa, ha, di natin alam kung itutuloy pa ito ngayon dahil ayaw na siyang gumalaw. Hindi siya kaya pagalawin ng bangkang Wilmar. Yan.
Walang ikuan eh, walang paralis.
Yan mga tropa, ha, di na itutuloy ito ngayon. Bali bukas na daw. At paibasin daw. Ayan, di kinaya. Bali kanina pa pala sila dito ng tanghali na naghihila. Bali na paano naman isang di pa mahigit. Isang di pa kalahati raw kasi dito sila galing. Okay na yan. Pagdating doon, sumubsob na yung ulian kaya hindi na madali.